Spray. Ito and DYHP six one two Sassibu, numero uno, Tatak RMM. So okay. sa ka uh, no. Maayong alaw kaninyong tanan ng mga sukin ti paminawan nining handumanan sa sa kaawit. O ingon man sa mga artista nga maghatag o kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Shine. Ako sa dili pa na sa pagsaysay akong kaagi, paliwag pagdugtog sa awit nga naguluhan ikaw at ako. At ang dakot kong sagawa't so ako RMN Drama presents Handumanan sa so, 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 Sakaawit Ano ba daw sa iyo ang kaagi karoon? Morning, wake up, bye bye. Gataga, diamond hook, sibug. Angatuman ta shine. Recorded by X Thunder Gaming. Tama nga akong mga ginikanan, Ina, Ama? Ay, tili, Shine. Gamay ka pa nga ni Anamu. Mahog ka na, Ling. Kami na ang mapadako ni ug mo pa sila. On sa mga ang naabot man ako sa inyong mga kamot, Ina, Ama? Nakuugutan nga imong mga ginikanan, Anamu. Huwag ikaw ang silbing bayad nila. Angsa! Hain man ka rin akong mga ginikanan, Ina, Ama. Wa na kami masayud Kay ini balhin na sila sa layo nga lugar. Unsa? Ayaw na sila hun huna na aling. Ang importante, nga ni Ami nga nagmahalog niyang mo. Salamat ninyo, Ama. Ina. Ha? Huh? Dili ka anak sa magtiayong dato panasan o Haji Miling? O oh, Alliance. Ha, ayon man din, mo na yung tinuod mo mga ng Shine? O ako mahibaw, Alliance. Kaya may pakungan niya sa mga kamot nilang ina, Miling. Ah, mo ba? Ang oh, hinuon, inanggam sa kanila. Maugyot. Okay rin na eh. Ah, Shine, lain pa yato ba? Kumusta naman itong akong gengan mo? Ha? Huh? Dugay na mo kung nanguyap ni mo, ha? Sog ko. Alliance, nahibaw ka gid nga gidili sa among reliyon. Ang pagkigrelasyon ug dili parehas na mo. Ay, di lang ko tamak sa pagod. Ha? Sog tanan ko. Uga to lang sa itago ang relasyon. Alliance. Mangutan ako ni Mo, Shane. Mahal ko ni Mo, o dili? Gaan kayo akong buot ni mo, Alliance? Huwag nahiba akong nagugma na ni nga kong gibati ni mo. Kung mawala, sugto na lang ko. Oh. Uyab na ha? Huh? Sige, sugto na tika. Ah. Oh. Pero mag-amping ta ha nga, huwag mahibaw sa atong relasyon. Na, oh, oh, Shen. Anya, ang kita na? Oh, Alliance. Kita na. Ah, salamat, Shane. Salamat, Shen. Tinood ba kini nga kung nadunggan nga balita? Nga may uyab ka, dili parias nato o, o, ka nga dili parehas na relihiyon. Oo, oh, ama. Buwan Ama! Nahibalo ka ngayon. Nga gadili kana na sa itong relihiyon. Nga makikrelasyon o dili parehas na Ama! Buwan siya ka lang uyab. Aron dili kong masukuli mo. oh, Ama! Hindi ko masukot. Alliance. Hindi ko masukot nga imong buwagan. P Pero tingali ko sa si buhato ni ama ni mo. Kung mahibalo sila nga uyab ta. <sighs> Magkabanda. Ha? Huh? Pandam. Kay dadun ka na ako sa Cebu. Recorded by X Thunder Gaming. Gusto ka hindi nga itong gibuhat, Alliance? ni ang bugtong paagi. Aron may katumanan ng atong gugma. Alliance? Dinis sa Cebu, magtukod ng atong pamilya. Huh? Pilipinas panahon sa? Walang hibaw ingan. Dohan ako katuig din sa Cebu. Oga, may anak na sabta. <laughs> Magid, oga. Nalahi na sa yung mga taon, no? <laughs> Mura naging kagtaga Cebu. Natakdan na ako sa inyong tono, oy. Salamat sa si mong pagpangga na Alayan, sa maayon taagdili ka mausap. Hindi <laughs> na may tabo siya, Kay, Love Tika. Salamat, Alliance. Ay, manis, Alliance. Huwag pa mauli? Dili mo na siya yung ini. Oh, maayo kiniya na siya. Oh, nadugay man lagi ka. Dito ko sa migdo. Nakainom ka? Ah, um, mara. naman ka, Alliance. Dili ba na ito kay ngun ini? Ay, magbuod ko nun sa iyong buhat, Tony. Sik, Diego. Alliance? Ha? Huh? Niundang kasi mong trabaho. Oo. Oh, Nakapag yun trabaho eh. O oh, ay niya nga itong paginahanglan nila yung sabay. Huwag oh, mo na problema. Namas mama. Huwag oh. lagi ko'y kwarta. Sa menwag. Huwag lagi ko'y kwarta. Saman, mga agis ko. Ibalik na sa kanya mo pagka-adik-adik, -adik, ha? Oh. adik-adik sa si Alliance. Oh, Shine. Nagtuo ko nga nibalik na sa Zez iyang bisyo sa una. Nagtuo ko nga buo na sa si Alliance. Adik-adik din na siya. Nibalik na sa Zez iyang bisyo. Kay eh, isog naman kaayo. Pila ka kaadlaw nga nawa din sa bay. O karon ka pa na uli. Diin man dai ka. Han? Di duro sa bukad dai. Tinuod ba nga di ka sa mumbisyo? Nga nagatik-adik na sab ka? Nga ito na. Hey. Lingaw mo na akong bisyo. Lingaw kay na. Huwag ko may kung kaugmaon o ba ni mo. Kung magingon ka ni Ine. Huwag sabihin pakaon ni mo sa tong anak. Mangintang trabaho. aron na kay kagastos sa tong anak. Alliance. Aha? Manarbaho ka? Oo, ma. O ang inyong anak. Mamalihog na lang ko bantay ni Dodong, ma. Kadili mahimong nga magpunto lang ko dinigod. Ay, nahala, sige. Ako nalay bahala sa akong apo. Salamat, ma. in town kina kasotin kong trabaho. Maayo na lang ni eh. mapalit ng kung gusto sa kong anak. Hi. Oh. Bago ka din eh. Oo. Oh. ah, oh, ako na SGR. Ikaw. Shine. Mau ba? May anak na dahi ka? Naana in town. O sa? <laughs> Di magudala ta nga may anak ka. Atik sabay. Tinood bito. May ganit kay nisugot ang imong pares, no? Nga manarbaho ka? Ah, uh, <laughs> owa si Mahimo. Kay huwag eh, kuy sa siya trabaho. E sige ko siya sa si mga barkada. Wala sa anong ni, masigmaad to kas lain? Wa pa ka? Ambot niya. Kanina tong tanong, kung ako pa'y nakaangkuni mo. Oh. naon sa amin ko. Ang anong kaan man kayo kong buot ni J.R. Ang anong hingawan man ko niya. Kinahalang putlon ko ni pagbati ah. Dili ni angay. I love you, Shane. J.R. <laughs> Sorry ah. Dili ang ni angay nga isutin ako ni mo. Kay... May kaipo na ka. Pero ako rin masabang mag-antos kung dili ka mahibaw nini. Eh. Hinaot ang tanga duwato ni Muna kung kumasyeng. Nahibaw ko nga dili ni Maayo. Pero ang tinuod, nakat na sabi ko sa paghigugma ni mo, J.R. T tinuod? Oo. Oh, Uwa sa din ako tuyo ang pagbatia. Ah. Oh, ayaw ikaw yung imong kaugalingon, Shine. Sunda ko sa may pitik si mong kasing-kasing. Kung sa may makalipay niyo. J.R. Huwag uh, <sighs> ka ba magmahay? Nagitugyan mo na ako ang imong pagkababay. Wa. Wow. Para na ko ba basig. Mahibaw nga akong kaipon nga nakiglambikit ko ni mo. Dili siya mahibaw. Kaya di na kong ka mo pa uli sa inyo. Mm. Oh. Oon oh, mong ipasabot. Dandun ti ka sa among dapita. Sa dumanog. Ipalayo ti ka siya kaipon. J.R. Mahal ti ka siya, Huwag ko gusto nga mawakan ka ako. Mahal sa ka, J.R. I love you, Shaina. I love you to JR. Na know... Nang JR na ako na feel ang tinuod na gugma, mo'y hinungdan nga ni Kuyo ko sa ilang dapit. Sa pagkakaroon, may tulo na mi kaanak, duha ka babae o usa ka lalaki. Og iyan na sa pong ipakaslan, kinipabunyag mga sa akong usa ka anak na si Nikki J. Amping pirminak. Dinhin na lang kutub. Huwag salamat sa pagtagaling akong tampo. More power sa RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mawag na mga higalan kaagi ni Shine nga teka duman si Bo. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit nga rekulahan, ikaw at ako. At ngayon na Ang mga, mga kaagi, gibahatan na doa sa radyo ni Ricky Persuelo Garing, Ogabus sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap, mga mga sukin ti Paminaw. Kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nagkalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. This is care production center studio, third floor, Jose R. Martinez building with Boulevard, Cebu City. This ipadasa, the official Facebook page. you soon. salamat